Paano nga ba bubuti ang ating kalagayan? Paano natin hahayaan na baguhin tayo ng Diyos? May tatlong bagay tayong pag-uusapan ngayon. YES, yes, ang acrostic natin ngayon. Bakit yes? Yes, kasi kailangan nating sabihin sa Diyos na, yes Lord, kinikilala ko ang pangailangan ko ng pagbabago. At ngayon nga ay nakahanda ako magpasakop sa kung ano man ang sasabihin mo sa akin. So Y is yearn to change. E is eliminate excuses. And S is step into action. So number 1, yearn to change. Kailangan mo magdesisyon na magbago kung gusto mo talaga ng pagbabago. Basahin natin ang miracle story ng isang tao na nagkaroon ng healing at pagbabago sa kanyang buhay mula sa John chapter 5 verse 1 to 4. Pagkatapos nito, pumunta si Jesus sa Jerusalem upang dumalo sa isang pista ng mga Hudyo. Sa isang pintuan ng lungsod ng Jerusalem kung saan idinadaan ng mga tupa ay may paliguan na ang tawag sa wikang Hebreo ay Bethesda. Sa paligid nito ay may 5 silungan kung saan nakahiga ang maraming may sakit, mga bulag, pilay at mga paralitiko. Hinahantay nilang gumalaw ang tubig dahil paminsan-minsan may isang anghel ng Diyos na bumababa at kinakalawkaw ang tubig. Ang unang makalusong sa tubig pagkatapos makalawkaw ng anghel ay gumagaling, kahit ano pa ang kanyang sakit. Ayon sa talata ay mayroon isang paliguan sa Jerusalem na kung saan ay maraming may mga karamdaman ang doon ay nagaantay. Kasi may paniniwala na paminsan-minsan ay may anghel na pumupunta doon at kinakalawkaw ang paliguan at kung sino ang unang makakalusong sa tubig ay gagaling. Then sabi sa verse 5 to 6, may isang lalaki roon na 38 taon nang may sakit. Nakita ni Jesus ang lalaki na nakahiga roon at nalaman niya matagal na itong may sakit. Kaya tinanong siya ni Jesus, gusto mo bang gumaling? Noong nakita ng Panginoong Jesus ang kalagayan ng may sakit na lalaki, ay tinanong niya ito. Now, maaaring sinasabi mo, syempre, obvious naman na gustong gumaling ng lalaki. Tinatanong pa ba yan? Kaya lang kaibigan, ay i-consider din natin na kaya tinatanong ng Panginoon ang lalaki ay dahil gusto niya itong mag-isip. Kung gusto niya ba talagang gumaling o hindi. Bakit? Kasi sa nakaraang 38 years ay marahil nabubuhay siya sa abuloy ng mga tao sa kanya. Kung gagaling siya ay mawawala ang mga abuloy na yon. Mawawala na din ang atensyon ng mga tao sa kanya at mawawala na din yung awa ng mga tao. Alam mo, nakakalungkot dahil may mga tao sa mahihirap na bansa ang sinasaktan ng kanilang mga anak. Nilulumpo nila ang mga ito para mamalimos sa lansangan at mapagkakitaan. At maaaring iniisip ng lalaki na, naku, pag ako gumaling, ay ako na ang maghahanap buhay para sa sarili ko. Kaya ko ba yon? At wala itong kaibahan sa mga taong nasasaktan, at nahihirapan sa kanilang buhay. Mayaman man o mahirap ay maaaring makaranas nito. Nararanasan nila ang magulong buhay sa pamilya, kawalan ng direksyon, kawalan ng purpose, kawalan ng Diyos na gumagabay sa kanilang buhay at pamilya. Pero kahit ganito ang kanilang kalagayan, ay hindi nila isinaalang-alang na maaaring meron pang mas mabuting buhay na gustong ibigay ang Diyos sa kanila. Naalala ko isang kakilala ko na nagsabi, bakit ganito buhay ko? Hanggang ganito na lang ba ako? Wala na ba akong pag-asa? Buong buhay niya, hindi niya sinasama ang Diyos. Alam mo, gusto ko siyang tulungan. Kaya noon sabi ko sa kanya, sige, gagabayan kita. Ako ang magme-mentor sa'yo. Gagawin natin ang kapamaraanan ng Diyos at hindi ang ating sariling kapamaraanan. Tuturuan kita kung paano mo maiiwasan ang mga desisyon na hindi makakabuti sa'yo. Alam mo, itong taong ito, sabi niya, ay hindi daw pwede kasi iba daw siya. Nalungkot ako kasi sa halip na piliin niyang mapabuti, ay mas pinipili niya ang daang mahirap na hindi kasama ang Diyos. Narealize ko na maraming tao na nasasaktan pero satisfied na sila sa kanilang buhay. Alam nila na may problema sila dahil malayo sila sa Diyos, pero mas pinipili nila ang mamuhay sa sariling kapamaraanan kaysa isama ang Diyos sa kanilang buhay. Maaring na-excite sila noong una na lumapit sa Diyos, pero nung nakaginhawa ng konti, ay nawala na naman ang pag-prioritize at paghahanap sa Diyos. Kaya ang sistema ay pabalik-balik siya sa emptiness ng buhay. Kaibigan, gusto mo ba talaga ng pagbabago sa iyong buhay? Gusto mo bang matupad ng Diyos ang mabuting plano niya sa buhay mo? Kaibigan, ang unang hakbang sa pagbabago ay magdesisyon ka. Ngayon na, tanggapin ang inaalok niya na bagong buhay para sa iyo. Marahil nasanay ka na na may inaasahan. Nasanay ka na na walang ginagawa. Nasanay ka na na binibigyan. Ikaw ang inaalagaan. Nasanay ka na na tanggapin na yan talaga ang tadhana ng buhay mo. Nasanay ka na sa dysfunctional na pamilya. Nasanay ka na na malayo na ang loob niyong mag-asawa sa isa't isa. Nasanay ka na na ang mga anak mo ay nagre-rebelde sa'yo. Nasanay ka na na hindi maging mabuting modelo. Sinasanay mo takpan ng emptiness ng alak, relasyon, entertainment, pag-travel sa ibang bansa, pagbili ng gamit na gusto mo. Pinapalitan mo ang emptiness ng papuri ng ibang tao sa'yo. Dito mo kinukuha ang fulfillment at satisfaction mo sa buhay. At marahil iniisip mo, bubuti din ang lahat. Magkakaroon din kami ng healing. Kaibigan, hindi mo kaya. Kailangan mo ang Diyos at kailangan ng pamilya mo ang Diyos. Isipin mo na walang imposible sa Diyos at balang araw matapos niyang baguhin ang buhay mo, ay ikaw naman ang gagamitin ng Diyos para magpala din naman ng iba.
Ikaw ang gagamitin ng Diyos hindi para manghingi, kundi magbigay naman ng spiritual na kagalingan din sa iba. Kaibigan, nakatakda kang magpala ng iba. Kaya magdesisyon ka ngayon na gawin ang totoong pagbabago. At maaaring tinatanong mo, di ba ako tanggap at mahal ng Diyos kung ano ako? Hindi ba ako sapat? Bakit pa kailangan magbago? Kaibigan, mahal na mahal ka ng Diyos at tinanggap ka na niya kung ano ka. Pero hindi niya gugustuhin na manatili ka sa kalagayan na makakasira sa'yo. Alam mo kaibigan, may mga anak ako at mahal ko sila. Minahal ko sila nung 2 years old pa lang sila. Pero hindi ko gusto na manatili silang 2 years old kahit 10 or 20 years old na sila. Bakit? Kasi gusto ko silang makita na nag-mature, tumayo sa sariling paa, maging dependent sa Diyos at hindi sa amin. Gusto ko silang magamit ng Diyos sa kanyang kaharian. Kaibigan, mahal ka ng Diyos sa lahat ng stage ng buhay mo. Tandaan mo ito, ang Christianity ay isang spiritual journey. Ito ay paglalakbay, kaya hindi gugustuhin ng Diyos na ma-stuck ka sa isang stage at mapahamak ka. Gusto ka niya nagkakaroon ng progression na maging kalarawan ng Panginoong Hesus. Eh Kuya Mike, paano ba maging kalarawan ng Panginoon? Kailangan ba mahaba ang suot ko, puting-puti, mahabang buhok, mahabang bigote at balbas? Mali kaibigan. Hindi panlabas na kalarawan ang nais ng Diyos, kundi panloob. Gusto niya ang iyong character ay magbago gaya ng sa Panginoong Hesus. Maraming tao kaya ayaw lumapit sa Diyos kasi inisip nila na ang Christianity ay negative, boring, makaluma at maraming bawal. Kaibigan, maling-mali. Ang pagiging kalarawan ng Panginoong Hesus ay super ganda at nakaka-excite. Ito ay punong-puno ng pagmamahalan, peace at joy. Kahit nga minsan may mga challenges, pero ang pagiging kalarawan ng Panginoong Hesus ay magbubunga sa iyo na mas mabuting karakter. At dahil meron ka mas mabuting karakter, ay magkakaroon ka ng mas mabuting buhay. Maaaring tinatanong mo, Kuya Mike, ano ba talaga gusto ng Diyos sa akin? Napaka-demanding naman niya. Kaibigan, mali ang iyong tanong. Kumpleto ang Diyos at wala siyang pangangailangan na kung hindi natin mabibigay, ay masisira ang buhay niya. Mali, kaibigan. Tayo ang may kailangan sa Kanya. Sa halip na ang tanong ay ano ba ang gusto ng Diyos sa akin? Itanong natin, ano ba ang gustong gawin ng Diyos sa buhay ko? Bakit? Kasi ang plano ng Diyos sa iyo at sa akin ang makakabuti sa atin. Kaibigan, mag-ingat tayo sa tanong na ano ba kailangan ng Diyos sa akin? Kasi ito ang tinuturo ng religion. Ano ba ang magagawa natin para sa Diyos? No, mali. Kaibigan, ng Christianity ay kung ano ang ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin at hindi ang kung anong gagawin natin para sa Diyos. Kaya kaibigan, gusto ko sabihin sa iyo na gusto kang bigyan ng Diyos ng nagmamahalang relasyon sa Kanya.
Gusto kang bigyan ng Diyos ng Christ-like character. Nais ka niyang mabago. Gusto ka niyang bigyan ng sense of purpose. Gusto niyang matupad mo ang layunin niya sa buhay mo. At masabi mo sa sarili mo na, wow, ito pala ang makabuluhang buhay na pinapangako ng Diyos sa akin. Naging mabuting magulang ako, mabuting employee, mabuting kaibigan, mabuting discipler, mabuting boss, at iba pa. Natututo ako sumunod at nararanasan ko ang pagkilos ng Diyos sa buhay ko. At higit sa lahat ay mayroon akong gantimpala sa langit na nag-aantay sa akin. Wow! Grabe! Ito yung pagbabago na gustong gawin sa'yo ng Diyos. Pero kailangan mo muna magdesisyon na gusto mo talagang magbago. Lord, gusto ko na po ng healing sa aking relationship sa iyo. Relationship ko sa aking asawa, anak, mga kaibigan, at mga kasama sa ministry. Gusto ko na gumaling mula sa addiction ko. Gusto ko na gumaling sa aking self-centeredness. Kaibigan, yearn to change. Magdesisyon ka ngayon na magbago. Sabi ni TB Joshua, if you decide on your direction, God will give you the energy for the distance. Sabi din ni Max Lucado, faith is not the belief that God will do what you want. It is the belief that God will do what is right.